Buenos dias mga bay, kumusta kayo? For today's video ay meron tayong special occasion na dadaluhan dito lang yan sa bayan ng Cateel, Davao Oriental. Ito ay ang pagtitipon ng Seafarers Community of Cateel. Alam natin na bihira lang mangyari ang ganitong okasyon sa kadahilanang maraming inaasikaso ang ating mga kabaro. Mapa-active man o retired seaman ay walang mintis na hindi imbitahan. Isang pagsasalo na tumatak sa pagiging solid camaraderie ng mga marino na namayagpag sa anumang lupalop ng mundo. Lulan ang pagiging matatag at pusong determinado. Alam niyo ba na sa barko ay inihalintulad sa bayan ng Cateel? Ito ay binubuo ng kapitan, mayor, engineers, ratings at maestro amo. Sa paglayag ng barko sa masukal na alon ng karagatan ay organisado na binubuo ng dekalidad at eksperyensyado na pinuno. Matikas ang panindigan at buong tapang na harapin ang pagsubok sa gitna ng karagatan. Ating bigyang pugay ang magiting nating marino na walang humpay na nag-usad ng ekonomiya sa marami ng dekada. Tunay na malasakit at positibong pag-usbong ng ating bansa. Sa kalmadong karagatan ay tanaw ang pag-asa. Ngunit sa isang hagupit ng panahon ay sinubok muli ang tatag ng marino na makaahon sa sigalot at panindigan ang karirang sinimulan. Ang mga marino ay responsable sa paghahatid ng mahigit 90% kalakalan, maging langis man at pampasahero mula hilaga hanggang timog, silangan at kanluran.
Pure.
Ah, ito na yun, ito na.
Ito na?
Ito na yung tinatawag nating pork crackling grilled ni TJ. Hindi Monteverde ah.
Oh.
TJ Enriquez.
TJ Enriquez. Sa barko ay meron tayong salo-salo tuwing Sabado. Ito ay ang tinatawag na barbecue party, pool party at Sabado night. Sa ganitong pagkakataon ay nagtutulungan ang lahat ng crew upang maisakatuparan ang nasabing kasiyahan. Ang pagkakaisa ay nagbibigay ng harmonious relationship na dinadala maging nasa lupa man. Marahil sa isang milyang layo na di mo kayang panghawakan, paano na lang kaya kung sa tatlong karagatan ay siyang namamagitan? Hanggang dito na lang ang ating kwento mga kabaro. Salamat sa alaala na nagbabalik tanaw sa ating nakaraan.